Hala! Sabi ng mga tao, buntis daw ako. Jowa ko daw si Kuya. Kami daw ni Ion.
Nagsalita na si Jackie Gonzaga hinggil sa kumakalat ngayong balita sa social media na di umano ay may lihim raw silang relasyon ni Ion Perez. Ayon pa raw sa kumalat na chismis ay hindi raw ito alam ni Vice Ganda ang lihim nilang relasyon ni Ion Perez. Ayon pa sa kumakalat na chismis ay nabuntis pa raw ngayon ni Ion Perez si Jackie Gonzaga. Isang netizen ang direktang kinumpronta si Jackie Gonzaga para itanong sa kanya kung ano ang katotohanan sa likod ng kumakalat na balitang ito tungkol sa kanila ni Ion Perez. Sa pamamagitan ng social media, direktang itinanggi ni Jackie Gonzaga ang malisyosong chismis. Tinawag na itong fake news. Tinawanan at pinabulaanan ni Jackie ang chismis na buntis raw siya at si Ion ang nakabuntis sa kanya.
Hala! Sabi ng mga tao, buntis daw ako. <laughs> Jowa ko daw si Kuya.
Nilinaw ni Jackie na wala raw namamagitan sa kanila ni Ion Perez. Tinawag pa nga ni Jackie na mga adik ang mga nagpapakalat ng mga fake news tungkol sa kanya.
What's the truth about you and Kuya? Kuya Ion? Si Kuya mo Ion? Anong truth? Kung ano-ano pinag-i-issue niyo.
Dagdag pa nga ni Jackie, tigilan na raw sana ang pagpapakalat ng mga fake news.
Kami daw ni Ion. Adik ba kayo? Tigilan niyo yung bisyo niyo, ah.
Kung ano-ano na lang daw ang pinapakalat ng mga trolls para lamang daw kumita for the views. Well, ganun daw talaga, bahala na daw ang mga nagkakalat ng fake news.
Ay, mga trolls din naman, kung ano-ano din hindi, for the views kasi, siguro kumikita sila doon. So, eh wala, doon sila kikita. Ganun talaga, grind nila yun.
Tinawag ni Jackie na kadiri ang mga naniniwala sa mga fake news. Sana raw ay huwag maniwala.
Eh, issue nila yun. Bahala sila doon. Kadiri yung mga taong naniniwala sa fake news. Bahala kayo dyan.
Kaugnay ng isyong ito, wala pang inilalabas na pahayag sina Vice Ganda at Ion Perez.